Okay guys, ngayon guys, mag-unbox tayo. Actually guys, ano, parang hindi na to unboxing kasi nabuksan na natin to. Na try na rin natin. So, ito nga pala is Joson Jupiter Max. Ayan. So, ang weight niya guys is uh, fifteen kilos pagkasama yung box. Pagka walang kasamang box is fourteen kilos. So, ayan, nagka-damage na yung box sa pagbibitbit ko kasi napakabigat. So, nga pala guys, may kasama to na ano, dalawang mono P L. Ah, uh, ito. Ito yung kasama niya na previous, dalawang mono P L. Ayan. So, magagamit natin to kung R C A connection yung gagamitin natin. O, kung may P L to X L R naman, so P L to X L R na lang. Yan. So, ito guys, unbox natin. Yan. So, nung dumating to sa akin guys, napakaganda ng packaging. Uh, balot na balot. So, sad to say, nung binidyo natin to ng pag-unbox natin na una is na-delete natin guys. Kaya, yun.
Oh no!
So, unboxing natin ng bago. So, ito na siya guys. Yan o, kung makikita nyo, naka-emboss na yung pangalan niya na uh, ano, Jupiter ba to o Joson? Basta yun na yun. Ah. Laglag natin yung box. So, ito na siya guys. Ayan, kung makikita nyo. Ito, sulit na sulit na yung wire niya. So, three pin. So, meron siya, meron na siyang ground. Ayan. So, pwede naman natin putulin tong ground kung wala kang adapter. Pero, ako kasi, mura lang naman adapter. So, kayang-kaya natin yon. So, wala pa namang one hundred plus yun. Nasa siguro forty to fifty lang yung ano na yun, adapter. Ayan. So, may volume na nga pala siya guys per channel. Ito, channel A, channel B, ayan. Per channel yan guys. So, ayan. So, ayan guys. So, isa-sound check na nga pala natin guys. Ayan. So, gagamit tayo ng adapter. Itong adapter na to kasi guys, ginagamit natin ito sa power controller natin. So, bibilhan na lang natin to ng bago. So, ayan. So, saksak lang natin guys sa ating extension. Ayan.
Diba yung itsura niya guys, so parang power amp na power amp talaga yung dating. Nagkaroon lang siya ng Bluetooth. Yung mga ano, pindutan. So meron din siyang screen eh, ano. Tapos ito yata yung sa light. So yun guys, kabit muna natin yung speaker. Uh, off po muna pala natin yung ating connection. Power yan. Bunutin muna natin para ano, uh, for the safety tayo. Ah, uh, gagamitin natin guys is yung ating ano, uh, Broadway na mid-range speaker. So ikakabit natin sa ano, sa channel A. Ayan. So kabit lang natin guys. Ito sa channel A natin. Yan, pagpasensyahan nyo na yung boses ko guys kasi may sipon tayo. Ayan. So nagka-virus tayo gawa ng pag-uulan-ulan. So dito natin kakabit sa ating ano, channel A. Ayan. So napakaganda guys kasi speak on na yung gamit dito, hindi na binding post. Ayan. So yun guys, mamaya natin re-reviewin yung likod niya tsaka yung harap. So saksak na natin guys. So yun guys, sound check na natin. Okay guys, so ito na, isa sound check na natin guys. So ang gagamitin nating music source is siya na rin kasi meron na rin siyang saksakan ng U S B. Ayan, oh. Ah, ayan. Sana malinaw sa video, mababasa nyo. So ayan. Yung saksakan ng U S B, tapos dalawang mic input. Ayan. Bali, ang controller niya guys is ito. Yung mga knob niya is bass, treble, balance. So, kumpara daw sa ibang integrated amplifier is uh, may, may ano siya, may mid. So, ito guys, wala. So, yung itsura niya guys, so, kung, pag, kung mapapansin nyo, power amp na power amp talaga yung ano yan, dating niya, napakaganda ng forma. Ayan. Tapos heavy duty na rin yung ano nyo, handle nyo. Napakabigat. Ayan. So, napakaganda ng pagkakagawa ng Joson. Ayan.
So ayan guys. So meron na rin tong Bluetooth. Ayan o. Ayan o. Tapos dito, pagka syempre pag open na siya, so sasalain niya yung papasok na hangin. So yung dumi. Ayan o, kung mapapansin niyo may butas-butas. Tapos sa gilid meron din yan. So yun guys. So sound check na natin. So gagamit tayo ng U S B natin. Ayan. Hindi na tayo gagamit ng any processor o mixer man lang. O, so direct tayo sa kanya. Ayan. Open natin guys. So ayan guys. Ayan, so ayan guys. So ang gamit nating ano, speaker is ito. Ayan. So isa lang. So ayan yung ating gamit. So ayan, napakaganda niya guys. So may volume yan per channel guys. Ayan. So diba, napakalakas na siya kung mapapansin nyo. Ayan. So ito yung balance. Ayan. So ang isa sa nagustuhan ko rito guys is yung nasa likod niya. Tsaka yung uh, itsura niya kasi is napakaganda talaga. So uh, ang bili ko nga pala dito guys is nine, uh, ten K. Ayan, kasama yung ano uh, shipping. Ayan. So bali naging ten K siya. So kung bibili kayo nito through online, kung malayo kayo, hindi kayo makakapunta sa Quiapo. So pwede kayo umon-, uh, umorder sa official store nila sa ano, Shopee, Joson Electronic. Ayan. Yung kanilang official store. Joson World Electronic. Ayan. Ayan. So uh, hindi ko siya gagamitin talaga dito sa mid-range natin pag dito lang sa bahay. Maliban lang kung may okasyon kasi napakalakas. Oh, baka batuhin tayo ng kapitbahay nito. Masyado siyang malakas. Yan oh.
Diba guys? Napakalakas niya guys. So talagang sulit na sulit yung pagkakabili ko rito sa amplifier na to. So naipost ko na nga pala to guys sa F B. So may nag-comment doon yung pinsan ko. Sana daw ang binili ko is uh, power amp na talaga. So ayan. Ako kasi guys, ayoko na ng ano, ayoko masyadong malakas uh, na power amp. Masyadong malalakas yun eh. <laughs> Yung itsura naman nito guys, power amp na power amp talaga. Ito. Ayan. So ayan guys. Ayun. Pagka power amp na kasi guys, pang ano na yan eh. Uh, usual ginagamit siya sa mga sub-zero na. Ayan. So ito guys, uh, pwede naman daw siya sa ano, sa sa sub, pwede rin siya sa mid. So napakaganda nito guys, para sa akin package na yung pagkakabili ko rito. Kasi pwede siya sa sub, pwede rin siya sa mid, di ba? Maganda rin siya sa vocal guys, ayan. Kung mapapansin nyo, napakalakas ng pagka, sa vocal na ito. Ayan. So, maghanap tayo ng pambokal dito na ano.
Sound system activated.
Ayan oh.
Preparing and initiating bass check.
Diba? Napakalakas sa vocal nito. So, bo, ano lang natin. So, punta na tayo guys sa likod. Ayan, papakita ko sa inyo yung isa sa nagustuhan ko dito. Ayan. So, pinag-isipan ko mabuti to kung bibilhin ko talaga siya. So, talagang ano, sulit na sulit guys. Kaya kung bibili kayo, uh, bumili na kayo. Huwag na kayo mag-isip. <laughs> Talagang napakasulit nito, lalo na sa event. Magagamit nyo talaga siya ng ano, suwabe. Ayan. So, punta na tayo sa likod guys. Okay guys, nandito na tayo sa likod niya guys. So, nailipat na natin. So, ayan. Ang nagustuhan ko dito guys is ito. Wait lang, alisin na, ibaba natin to. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. So, meron na siyang uh, tawag dito, story, ah, uh, story tuloy. <laughs> Ay, stereo. Tapos, parallel, bridge. So, yun yung isa sa nagustuhan ko dito guys. Ayan. Tapos, yung connection niya, ito, yun oh, P L. Ayan. So, pagka, ano, R C A yung gamit natin, so meron naman tayong kasamang mono P L. Ayan, so gagamitin na lang natin siya dito. Ayan oh, uh, P L. Ayan. Left and right yan guys. So, tapos X L R sa taas. So, base sa experience ko guys, sa mga connection, mas maganda yung tunog ng X L R eh. Pag sa connection, kaysa sa R C A. Ayan. Mas, parang mas gusto ko yung ano, X L R to X L R connection. Ayan. Base sa experience ko lang yan guys ha. Ayan. Lang. Tak natin to guys. Ayan, so, ayan, so dalawang connection lang sa guys. Uh, ano, ayan. Left and right. Ayan. So, napakaganda. Pwedeng pwede pambabaran talaga. Ayan. Dalawang fan, left and right. Per channel yan guys ha. Ayan. Tapos meron siyang sub out. Yun yung isa sa uh, nagustuhan ko rin dito, yung sub out niya. Ayan. Tapos yung sa ano pa lang, sa cord, heavy duty na agad siya, di ba? Power amp na power amp talaga yung itsura niya guys. Ayan. So, in-upgrade lang ng Joson. So, yun. Naging ano, semi power amp. Pero power amp na power amp talaga yung dating niya. Eh, sa sub out niya, kung gusto nyong mag-connect ng ano, another amplifier, pwede. Ayan, oh, R C A yung connection niya. So, yun. Napakasulit. Sulit na sulit yung pagkakabili ko rito. Hindi, hindi siya nakakapanghinayang sa budget. So, yan. Kung kagaya, sa kagaya ko rin lang naman, uh, ako kasi guys, hindi ako naninigarilyo. O, noon, inaamin ko sa inyo, naninigarilyo ako noon. Pero, uh, nagbago tayo ng bisyo. So, sa mga sounds na lang tayo mag ano, di ba? Mas dito kasi, although magagastusan ka, pero hindi ka magkakasakit. <laughs> Pag sisigarilyo kasi magkakasakit tayo pagka ano. Po, hindi ko naman pinagbabawal yan, no? Pero, di ba? Kanya-kanya kasi tayo ng ano eh, ng pag-aalaga sa sarili. Ayan. So, okay naman ang sigarilyo. <laughs> Pag wala kayong ginagawa. Pero para sa akin kasi, wala na sa akin yan. So, anyway, so hindi naman yun yung topic natin. So, yun guys, talagang, ayan oh, may kabitan din siya ng sa case. Pagka ikakabit nyo sa case. So, napakasulit. So, three hundred watts, ah, three hundred watts, three thousand watts times two. So, yun.
So, napakaganda ng amplifier na to. Hindi, hindi siya nakakapanghinayang sa budget. Tamang-tama yung budget na, ba-, budget na, budget niya. <laughs> Ayan. So, nabubulol tayo guys. Doon sa pagkakagawa nito. Sa itsura pa lang, ano na eh. Swak na swak doon sa budget niya. So, sa mga gustong bumili, kung gusto nyo makapamili kayo ng mas maraming product ng Joson, matesting nyo talaga ng personal. Uh, pwede kayong pumunta sa Quiapo, Manila, sa Rizal Street. Ayan. So, nandun po yung official store nila. So, pag sa Shopee naman, ayun, Joson World Electronic. Yan, pwede kayo tumingin doon. Yung makakatingin din kayo doon ng mga product. Pero kung gusto nyo nga makita, eh, punta na lang kayo doon. So, ayun. Mas makakapamili kayo doon talaga. So, napakaganda ng pagkagawa ng Joson guys, no? Bagong-bago. Ayan. So, hindi, hindi siya nakakapanghinayang bilhin. Kasi alam mong legit. Legit yung nabili mo. Hindi kung saan-saan lang dyan sa tabi-tabi. Ayan. So, ayun lang guys. Sana may na naintindihan kayo sa video ko. <laughs> Ayan. So, ayun guys. So, see you next video. Ayan. So, maraming salamat nga po pala guys sa ano, sa three hundred twenty-four subscriber ko. Marami pong salamat sa suporta nyo. Uh, hindi ko man kayo kilala isa-isa. Eh, nagpapasalamat po ako sa inyo. Uh, maraming maraming pong salamat. At sana wag po kayo magsawa sa mga video ko. Ayan, pagpasensyahan nyo na rin yung minsan iba-ibang content natin. May <laughs> kung ano-ano lang, di ba? Ayan. So, para naman hindi nakakasawa, hindi na lang tayo po, puro recording o puro kung ano-ano na lang. So, di ba? Para maiba-iba naman. Ayan, at hindi na rin tayo makakapag-record pa sa ngayon kasi uh, wala pa akong time guys para mag-practice ng kanta. So, yun. Eh, kagagaling na lang din natin sa sakit eh. Ayan. So, trangkaso tayo ilang araw. So, yun guys. So, maraming maraming salamat ulit. Ayan, sa suporta nyo. So, hanggang dito na lang yung video natin. Please, subscribe.